Isang mapagpalang araw po mga, mga ka-agri at mga kasaka. Ah, nandito naman po tayo ah, para ipakita sa mga ating mga kasama dyan ng mga magsasaka o mangingisda. So actually, itong araw po nito ay magpapa-harvest po tayo. So it's a partial, uh, partial harvest po, no. So ayan, ayan na po. So ayun po mga ka-agri. So tali, pasensya na po mga ka-agri, mga kasaka. So, tayo po ay madalang gumawa ng mga video. So mga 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 gawain po tayo talaga na sobrang busy po ng mga panahon na nakaraan po mga buwan, no? So hindi ho natin alam kung paano. Actually, uh, Uh, sa sobrang busy po, hindi na tayo makagawa ng video. So kung nakikita nyo po, ayan. Ayan po, no, may kubo na dyan. So nagpa-develop na po ng ibang uh, fish pan uh, yung katabi ko. So yan po ay uh, kasama ko ngayon ay yung kumpare ko po, no, nanggaling Amerika. Uh, so may mga panahon na yon po ay sobrang busy natin, no. Hindi ko tayo makagawa ng mga video dahil sa sobrang uh, busy nga po. At uh, ayan na po, minsan pakikita po natin kung asan yung mga yon para makita din po, no. Pero kasalukuyan po ay nandito tayo para yan po. At uh, partial harvest po tayo, no, ng uh, bangus. So actually may lumundag na po dito. Ayan po, nakuha natin kanina.
Ng pamilya, di ba?
Piyabi mo na lang mo, Pi.
So sabi ko sa inyo kahapon, marami tayong routine, no?
Din kay. Din bangus, piyabi na lang.
Yung mga sinabi ko sa inyo is new lang yon. Pero sa uh, ano natin, sa
Wala kami. Diyan o. Video da ka na eh. Alben may sarili mo na dyan.
Naka-vlog yan ako.
Vlog da ka. King YouTube ko, luan. Sabitan mo yung bagya dyan. Ah, ito lang. Sa mga grito po at uh, nakakuha na sila. Pero kanina nakapagbiyahe na po tayo. Yan. Yan. Tapos nandun si Tope. Kumukuha pa.
So ito po mga kaagri, ayan at uh, ayan po, ilang, ilang beses na ba? Pangatlo na po to. So ayan, kinukuha na po nila, ayan o. Doon na po sa dulo. So yung mga nauna ho natin mga nakuha, uh, ibinyahe na po natin. Tapos uh, yung iba po, ito po nakalagay dito sa kanilang lalagyan. Ayan po. Ayan. So tapos ayan na po, uh, yan, kukuha na naman po yung mga nakuha natin. Yung pangatlo po, no? Pangatlong pag, uh, ayan. So mga kaagri, yung mga nauna pong uh, pag-harvest natin dito, actually ay uh, uh, hindi na ho natin nagawa ng video, pero yun po ay yung mga hipon, no? So tayo po ay nakakuha ng ano rito, uh, actually uh, lahat-lahat po, no? Pero may mga ilan-ilan pa po nakukuha rito. So naka thirty-seven ho tayong cooler na hipon. So tapos dahil nga po yung hipon palipas na, ayan po, nagpakuha na tayo ng kasama nila yung bangus at saka tilapia. So yun po, parang uh, kulang yung dalang tray ni ano ah. Estimate ko dun mga anim na tray yun ah. Ma, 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 di nila mabuhat oh. So ito na po mga agri.
Ha? Botata na.
So mga kaagri, ito po yung nahuli na naman mga uh, bangus. Ay, dyan, kunin, ano yan. So pakita po natin ng, ayan po. Yung mga nakuha po natin, mga nauna po na hipon. Ayan, kunin mo po yan. So ganito na po kalalaki yan. Ayan po yun. So tulad po ng sabi ko kanina, ayan. Uh, nung mga nauna po ay uh, kumuha na tayo ng hipon dyan. So nauna pong na-harvest itong mga hipon na to. Ayan. Kaya nga po at uh, halos sa uh, kokonti na lang ang nakukuha. So ngayon po ay sinunod natin ang mga bangus at saka po yan yung mga yan po yung mga tilapia. Ano. So ayun po, mamaya po at uh, yung kukuha na naman sila. So mga kaagri, ito po at uh, tapos na po kami. So ito pong ibang mga bangus, so hindi na natin po uh, binyahe at uh, bukas na lang po ito kasi alangan na po yung oras yung mga namimili dun sa Fishport. So tomorrow na lang po, kaya naobliga ho tayong ilagay ito at lagyan ng yelo, no? So mamaya pakikita ho natin natin yung mga huli pong uh, nakuha natin about do sa mga tilapia. So mamaya uh, nilagay din ho natin doon at na Parang uh, may isang lalagyan para langoy-langoy sila doon. So tomorrow ay ganun din ho, ibibiyahe din hin natin. So for the meantime po, ah, ito po at ah, sakasuhin natin to. Mm. So mga kaagri, dyan dito po at pakikita natin yung sinabi ko nga kanina na mga tilapia. So katatapos ko lang pong naayos yung mga bangus na nilagyan nga nga ho natin ng ano, yelo, no. So tapos pakita ko natin itong mga nakuha kong mga tilapia. So ayan po. Ayan. So bukas po ang um, ganun din, ibibiyahe ho natin ito, no? So tayo po ay natapos na. So pamamahinga muna. Actually umuulan na naman po, no? Tigil po ang ulan. So ganun na lang po mga kaagri, mga kasaka. Uh, sa susunod na lang po para sa ating mga susunod nating gagawing video.